Yan mga tamsak, ang laki. Ano kaya to? Lumalaban oh. Uy, mayamaya mga katamsak. Thank you Lord. Kahuli tayo ng mayamaya oh. Salamat. Uh, yan, good morning mga katamsak. Uh, ngayong araw, uh, pupunta na naman tayo ng laot para gumawa ng panibagong adventure. Kaya abangan nyo mga katamsak, at saka ito yung sasakyan natin na uh, bangka, yung Disagwan, ayan oh. <clears throat> Yan. Ito yung bangka na sasakyan natin. Ayan. Saka yung rails na naman yung gagamitin natin, ayan oh. Yung binwit na yan, ayan. Ito yung gagamitin natin. Ayan. Yan uh, mga katamsak, uh, abangan nyo na lang. Uh, pagpunta natin ng laot kung saan doon tayo mamingwit sa may spot na ating pupuntahan. Kaya, kaya tara na, samahan nyo ako mga katamsak. Tara na. Yan mga katamsak, tara na. Punta na tayo ng laot. Sa ano, bigyan tayo ng Panginoon ng biyaya ngayong araw. Pagkalooban tayo ng isda na naman. Need natin ngayon na makahuli ng mga isda at saka makabinta. Sana makahuli tayo ng pambinta mga katamsak. Yung gusto ng mga tao na isda. Kasi yung isda na kinukuha natin na snapper, minsan yung iba hindi kumakain. Hindi nila, hindi nila gusto. Kaya sana makahuli tayo ng mga ibang klaseng isda para makabinta tayo mga katamsak. Ayan mga katamsak, abangan nyo na lang mamaya. At saka magandang umaga po sa lahat ng mga O F W niyan sa iba't ibang bansa. Sana po yung Panginoon dyan, andyan lagi sa inyo at saka gumagabay sa inyo dyan sa may iba't ibang bansa kung saan malayo kayo sa inyong mga pamilya. Sana po igabayan niya kayo. Yan. Dahil ang Diyos yung ating protector. Kung wala ang Diyos, wala, mahina tayo. Dahil doon tayo sumasandal sa Diyos, ang ating Panginoon na makapangyarihan sa lahat. Yan mga tamsak, abangan nyo na lang mamaya. Yan mga tamsak, nandito na tayo. Dito na tayo sa spot. Sana makarami tayo at saka makahuli tayo ng mga gandang klaseng isda para may pangbinta tayo. Kasi walang wala tayo ngayon. Kailangan natin ng pera. Need natin ng pera para sa mga estudyante. Wala na tayong pangbaon. Walang pang budget. Kaya sana makahuli tayo. Sana biyayaan tayo ng Diyos para makabinta man lang kahit Kunti para may pangbalon sa may pangbaon sa mga bata. Yan mga tamsak, tara, samahan niyo ako mamingwit ngayon. Ay. Saka ito na pala yung gagamitin natin. Yan. Sana mayroong biyaya ngayon. Papain tayo. Sana makahuli man lang tayo ng maya-maya. Mapangbinta man lang. Sana may mayroong maya-maya dito mga katamsak. Kahit makahuli tayo ng ano, isang kilo, okay na yun sana. Para may pangbinta lang, kahit kunti. Yan, hulog na tayo mga katamsak. Dito lang tayo, ihulog lang natin. Hindi na kailangan ihagis. Ang laki. Ano kaya to? Lumalaban oh. Uy, maya-maya mga katamsak. Thank you Lord. Kahuli tayo ng maya-maya oh. Ay, salamat. Nadali tayo ng maya-maya. Thank you Lord. Sana madagdagan pa to. Ay, salamat. May maya-maya. Thank you Lord. Yan mga tamsak. Sana madagdagan yung maya-maya natin. Maya-maya siguro kanina yung kumain na yun. Naputol yung ano natin. Thank you Lord. May naligaw na maya-maya. Sana madagdagan pa po. Thank you Lord. Ano, mayroon pang maya-maya. May naligaw. Ay, salamat. Yan, hagis na naman tayo. Kahulog lang. Dito lang naman. Ay, salamat. May maya-maya tayo mga katamsak. Sana po madagdagan pa ulit. Thank you Lord. Sana madagdagan pa. Ay, salamat. Oh. Maya-maya oh. Thank you Lord. Oh. Kadali din. Sa wakas. Yung kanina siguro maya-maya din yung kumain na yun. Kaso naputol yung ating ano, nylon. Kasi ang bigat eh. Ang laki. Siguro malaki yun. Sana madagdagan pa mga katamsak. Ayan. Huli mga tamsak. Ano kaya to? Kala ko maya-maya na naman. Uy. Bakan. Oh, salmonite. Nakahuli tayo ng salmonite mga tamsak. Salmonite yung nadali natin. Ayos ah. May nahuli tayong salmonite. Yun, hagis ulit.
Uy, nadali tayo yung salmonite mga tamsak. Ayan oh. Salmonite. Oh. Ayan. Sana madagdagan yung maya-maya natin mga katamsak. Yan, huli mga katamsak. Ano naman kaya to? Ano to? Uy! Maya-maya na naman mga katamsak. Oh, thank you Lord. Salamat, salamat. Nadagdagan na naman tayo. Naghulog kasi kang ako. Naghulog kasi ako ng isang ano, bingwit na panghagis-hagis. Yung sa kamay lang. Salamat. Kasi medyo mahina. Thank you Lord. Oh, pangalawa na. Thank you Lord. Ay, salamat. Puruin na natin to. Okay. Pangalawa na mga tamsak oh. Dalawa na. Thank you Lord. Ay, salamat. Kadali na naman tayo. May hinulog kasi ako dito na ano, para yung ginagamit ko, yung hindi reels. Thank you Lord. At uh, nadagdagan. Sana makahuli pa ulit. Ayan. Dito muna tayo focus mga katamsak kasi mabilisan to. Yung ito, ano lang natin to. Abang na natin. Sakaling may mahuli. Thank you Lord. Nakadalawa na tayo. Yun, huli na naman mga tamsak. Uy, salamat. Maya-maya na naman oh. Thank you Lord. Ay, salamat. Thank you Lord. Pangatlong maya-maya. Thank you Lord. Ay, salamat. Woo. Thank you Lord. Biniyayaan tayo ngayon. Nakatatlo na tayo mga tamsak. Thank you Lord. Thank you. Thank you Lord. Sana magkarami-rami tayo. Thank you Lord. Okay. Huwag lang magkawala. Ah. Thank you Lord. Okay. Thank you Lord.
Ay, salamat. Nakatatlo na tayo. Kain. Yan, salamat. At katamsak. Katatlong maya-maya tayo. Okay, hagis. Sana makadali pa tayo ulit. Sana mayroon pa dyan sa tabi. Dyan sa baba. Thank you, Lord. Yan na naman. Uy. Sayang. Nakawala mga tamsak. Sayang yun. Hirap pa naman kapag naano yan. Nawala sila. Sayang, laki naman sana. Yan, huli naman mga tamsak. Uy. Dalawa oh. Tisoy lang kaso, tisoy-tisoy. Yun oh. Nagdagdagan tayo tisoy-tisoy. Thank you, Lord. Isa naman sa kabila. Sana mahuli, mahulihan naman tayo ng ano. Maya-maya. Yan lang naman ang pag-asa natin, maya-maya, para maka kinain. Yan, huli naman mga tamsak. Uy, ang laki. Uy. Uy, maya-maya. Maliit lang na maya-maya mga tamsak oh. Yan oh. Thank you, Lord. Salamat at nakahuli na naman tayo. Mang-apat na maya-maya. Thank you, Lord. Nabiyayaan na naman tayo. Yun, ang apat na. Kaso medyo maliit lang siya pero okay na. Oh, thank you, Lord. Maya-maya na naman. Yun, thank you. Thank you, Lord. Thank you sa maya-maya. Yan, nakaapat na tayo mga katamsak. Yan. Uy, uy. Huwag ka nang maano. Thank you, Lord. Yun. Narinig ng Diyos yung ating panalangin na makakuha tayo ng pangbinta. Thank you, Lord. Salamat po. Bigyan nyo kami ng ano, bigyan nyo ako ng pangbinta.
Okay. Thank you, Lord. Ito naman tayo. Hulog lang. Yan. Thank you, Lord. Yun, huli na naman. Ang laki naman mga katamsak. Maya-maya na naman to. Uy, salamat. Thank you, Lord. Ang laki. Uy. Thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. Ay, salamat. Thank you, thank you. Oh, ang laki. Thank you, Lord. Nakamaya-maya na naman tayo. Ay, salamat. Thank you po. Lagay muna natin, siguruhin natin. Para hindi makawala. Thank you, Lord. Ay, salamat. Salamat po sa naka, ano, sa kapangyarihang Diyos. Binigyan niya tayo ng ano, pangbinta. Thank you, Lord. Ay, salamat. Okay. Thank you, Lord. Ay, thank you, Lord. Thank you sa uh, ano, sa binigay mong ano ngayong araw, blessing. Pamaya-maya tayo mga katamsak. Thank you, Lord. Yun. Hagis na naman tayo. Thank you, Lord. Yun. Huli na naman mga katamsak. Uy, thank you, Lord. Maya-maya na naman. Uy. Okay. Thank you, Lord. Oh. Salamat. Oh. Thank you, Lord. Nakadali na naman tayo ng maya-maya. Tagal-tagal rin bago tayo maghintay baka, bago, bago makahuli. Thank you, Lord. Okay. Thank you, Lord. Salamat po. Okay. Ayan oh, mga tamsak oh. Karami na tayo. Thank you, Lord.
Salamat po. Narinig mo yung aking panalangin. Walang-wala kasi kami ngayon. Kahit uh, bao ng mga bata, wala. Sirong-zero kami, sirong balance. Thank you po, Lord. Yan. Sana po, mayroon na naman. May nag-aabang lang sa baba. Mag-itis-tiis lang tayo, maghintay-hintay. Uh, may kumagat na naman mga katamsak. Dito tayo nag-focus sa isa, sa may hila-hila kasi mabilisan to. Kapag sa reel natin gagamitin, ang hirap. Kaya dito muna para bilisan yung paghatak. Thank you, Lord. Hinayaan na naman tayo. Yun, huli na naman mga tamsak oh. Ano kaya to? Uy, maya-maya pa rin oh. Maya-maya mga tamsak oh. Thank you, Lord. Kadali na naman tayo ng maya-maya. Thank you, Lord. Ay, salamat. Thank you. Oh, maya-maya. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Kadali na naman tayo ng maya-maya. Ah, nalunok niya. Maya-maya na naman. Salamat. Thank you po sa mahal na Panginoon ang ating binigay na biyaya ngayong araw. Oh, thank you, Lord. Ah. Ay, salamat. Magandang blessing ngayong araw. Kadali tayo ng maya-maya na naman. Thank you, Lord. Yan, hulog na naman natin. Okay. Na makahuli na naman.
Yan. Dito lang tayo focus sa isa. Nilagay lang natin. Pag hinila niya, hihilahin din natin. Mararamdaman nyo naman eh, makikita mo yung paghila niya. Basta malaki. Yan mga tamsak, medyo nawala na. Uwi na tayo. Saka salamat naman, nakarami tayo ng ano, maya-maya. May pangbinta na tayo mga tamsak. Oh. Thank you Lord. Ayan oh. Ayan. Thank you Lord. Sa biyaya oh. Maya-maya. Yan. Abangan nyo lang mamaya mga tamsak sa tabi. Kasi medyo tanghali na at sa malulubat ng cellphone natin. Wala tayong power bank. Yan. Uwi na tayo mga tamsak. Abangan nyo na lang mamaya sa tabi. Pakita ko yung huli ko doon sa tabi mga tamsak. Yan mga tamsak, uwi na tayo. Saka salamat sa Panginoon na binigyan tayo ng biyaya. Ayan oh, maya-maya. Thank you Lord. Ito na yung huli natin. Maya-maya. Salamat at saka dininig niya yung ating panalangin. Ayan, thank you Lord. Yan mga tamsak, abangan nyo lang sa tabi kasi malulubat na tayo. Saka umuwi na ako kasi wala na tayong pain. Yan mga tamsak, kitang-kita na tayo sa tabi. Magcha-charge ako doon sa kubo ng pinsan ko. Yan, tara na mga tamsak. Yan mga tamsak. Uwi na tayo. Malapit-lapit na tayo. Buti na lang hindi masyadong ano, malakas yung hangin. Ah, hindi maalon, ah, hindi maalon, alon. Kadali din tayo. Thank you Lord. Nakahuli tayo ng maya-maya na walong piraso. Yung iba medyo maliit pero okay rin. Okay na rin. Yung iba malalaki. Sayang yung dalawang malalaki siguro yun. Ito yung ating ano. Dalawang tayo na pula. Laki. Hinila niya pa yung liquid natin, yung net. Hindi ko pa pinadrag. Kalimutan ko i-drag. Kaya hinila niya. Bigla. Buti lang hawakan pa natin. Baka na lang. Ito, ito na nylon na tinatalian ng hook. Hindi kaya taga. Yan mga tamsak. Abangan nyo na lang mamaya doon sa tabi. Yan mga tamsak. Malapit na tayo. Dito na tayo. Malapit, malapit na tayo sa tabi. May dalampasigan. Ayun na yung kubo ng pinsan ko. Malapit na tayo makadaong. Ayan o. Ah. Yan. Malapit na tayo makadaong mga tamsak. Kunting sagwan na lang. Padaong na tayo. Ayan. Ay. Thank you Lord. Sa wakas, makarating din. Ay, salamat. Ah.
Yan. Yan mga tamsak, nakarating na rin tayo, nakadaong na. Salamat. Binigyan tayo ng biyaya. Oh. Oh, bigat. Bigat pag nagutom ka. Yun, kunti na lang. Yun. Ay, salamat. Yan, mga tamsak. Andito na tayo. Salamat naman sa Panginoon na binigyan niya na tayo ng pang, ano, pangbenta. At saka, dininig niya yung ating panalangin. Nakahuli tayo ng pangbenta mga tamsak. Laking tulong na rin to para makabaon yung mga anak ko. Yan, at saka makabili ng bigas. Ah, salamat. Ito na mga tamsak ko. Yan, oh. Yan. Kikiluhin natin mga tamsak kung ilang kilo. Salamat. Para maibenta natin. Uy. Ayan. Mga tamsak, nandito na tayo. Kikiluhin natin kung ilang kilo. Sana makapira din tayo nito. Ayan oh. Uy. Kulang-kulang isang kilo. Ayan. Kulang-kulang isang kilo.
Hmm?
Ayan.
Uy!
Ayan oh.
Nagbalik naman, oh.
Ayan mga tamsak. Kulang-kulang lang isang kilo. Kala ko mahigit isang kilo nga eh. Ayan oh. Ay, thank you Lord.
Wala ni ba? Kumoy maayo gani ko four hundred, four hundred.
Yan mga tamsak, yun na yung huli natin. At saka salamat naman na uh, binta tayo. Bininta, bininta pa pala. Hindi pa sigurado kung mabili. Yan, abangan nyo naman mamaya mga tamsak yung ating mga gawing adventure doon sa laot na mangingisda, maminwit.
Sunod na araw tayo palaot, mga tol.
At saka abayangan mo na naman dulo ng ating.
A few moments later.
Ayan, good morning mga katamsak. Uh, ngayong araw ha, nandito na tayo sa bahay. At saka salamat naman sa Panginoon na binigyan niya tayo ng biyaya at saka dininig niya niya yung ating panalangin kanina na makahuli ng isda para may pambinta tayo. Salamat naman at saka nakahuli tayo ng mga mamahaling isda, maya-maya at saka sarap sa bawan. Kaso bininta natin kasi kailangan natin ng ano, pira ngayon kasi wala tayo, wala tayong wala walang wala tayo ngayon, uh, pambaon na ng mga kabataan para pumasok sa eskwelahan. Salamat naman at saka nakahuli tayo ng maya-maya na isang kilo. Na ibininta ko na sa three hundred lang yung kilo.
Yan, ah, salamat sa Panginoon at binigyan niya tayo ng blessing. Malaking tulong na rin yon para uh, may pangbigay tayo sa estudyante natin na pangbaon. Yan, uh, magsha-shoutout na tayo mga katamsak. Uh, shoutout pala kay Jumarita Mon Official. Shoutout kay Juan Marie Guriantes. Shoutout kay Mami Gina. Shoutout kay Boss Judy T V. Shoutout kay Paisinits. Shoutout kay Gamo Production. Shoutout kay Biyahirong Texan. Shoutout kay T. Sambala Official. Shoutout kay Atsi Jean in Family. Shoutout kay Genie ninety-three. Shoutout kay Mamkat. Shoutout kay Chiri Papoy's Adventure. Shoutout kay Virgie in Eunice Tandem. Shoutout kay Mamas five Kidos. Shoutout kay Mikey Lubina. Shoutout kay Kit Kitsin. Shoutout kay Idol John T V Vlog. Shoutout kay Kasisi George T V. Shoutout kay MyStar T V Vlog. Shoutout kay Lucas C. Shoutout kay G P M Boy. Shoutout kay Palawan Vlogger Explorer from Puerto Princesa. Yan, maraming maraming salamat po sa mga suporta ninyo at saka salamat din sa panonood ng aking video. At sa salamat din sa hindi nag-skip ng ads, lalong lalo na sa mga O F W dyan nasa iba't ibang bansa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at sana lagi kayo mag-iingat at gabayan kayo ng Panginoon. Yan. Uh, abangan nyo naman yung susunod nating adventure doon sa laot na maminuit. Uh,